Galing, no? Good news mga batang Maynila. Yung dating madilim, puno ng mga tolonges at imbakan ng basura, itong Center Island, ganito kaliwanag na ngayon. Pinuntahan personally ni Yorme ito para masaksi itong pagpapailaw dito. Para mas magiging safe sa lahat ng mga tao kung anong oras man sila pupunta dito. Natandaan nyo, pinailawan din itong ilalim ng expressway dun sa Osmeña Highway naman sa tulong ng San Miguel at ang pamumuno ni Yorme. Ganyan kabagsik si Yorme ngayon dito. So tara, punta natin ngayon itong bagong pailaw sa Onyx Manila, San Andres. Tingnan mo yung itsura ngayon dito. Madilim. Ito kasi papuntahan ko na to sa Pedro Gil. So ngayon ay pupunta si Yorme dito para papailawan. Malaking tulong to pagdagdag ng ilaw dito kabayan kasi dito na uso yung mga tolonges at saka yung mga snatching, no? Sa ganitong paligid na madilim. Halos yung kabuuan ng konyata dito, Onyx. Yan, kita mo yung gitna niyan. Ito. Mas maliwanag na maya yan. Ini-install na nila, may tinatapos pa. So good news to, lalo na dito sa mga taga Onyx papuntang Pedro Gil. Mas maliwanag na to ngayon dito. Saka mas magiging safe para sa mga tao na dadaan. Eh, di ba nung kailan ba yan? Parang last month lang. Pinunta ni Yorme, yun dun sa may kuwan naman, Osmeña Highway. Yun, yung buong kuwan talaga dun, sakop ng Manila, pinailawan. Yung ilalim ng expressway, ayun dito naman. Mas malaking kuwan to, malaking tulong to. Tignan mo ngayon, no? Nakakatakot mga ganito pag madilim.
Ano yan? Yung version?
Hindi, luma lang to. May butas dito, mga mulog.
So guys, pinailawan na oh. Ayun oh, maliwanag na. Alright kabayan, so nandito na tayo sa Onyx. Oh, tingnan mo yung pinagbago, di ba? Dinagdagan din ng mga lights itong mga puno. Oh, mas maganda kasi yung ilaw niya nag-spread hindi lang dito sa gitna, pati dito sa may bangketa oh. Tingnan mo yung liwanag oh. Galing oh.
Picture ako kayo, daming tao.
Lalabas ako, lalabas ako. Check, check.
Yorme, Yorme. Yorme, 1, 2, 3. Isa pa, 1, 2, 3.
Direk, direk, kasama ka. Kita, hindi, sama ka. Sa teka, si Director biyahe. Direk, direk.
Dati yung ilaw nito, yung sa gitna lang.
Eh, kasi wala nga yan dati eh. Wala yung solar eh.
Ay, ito solar, wala pa dati yan. Madilim. Ang ilaw lang to dati dito sa sidewalk lang ito. Yung may lampos.
Oo, yan lang. Hindi naman nawawala ang mga tolonges. Dami tolongges.
Pero wala dito. Oh. So ang pinailawan nito ma'am, yung buo.
Yan, yung mga sa mga puno at saka nagtayo sila, nagdagdag sila ng mga solar.
Ah, okay, okay. So ito parang hindi pa gumagana.
Ah, wala pa.
Wala pa yata.
Ewan ko.
Okay. So pero eh, kuha na yan, pang matagalan na to.
Baka bagong tayo lang.
Kuhan sir, kapag mga alauna na ng umaga, marami pang mga naglalakad dito. Mga alas 2, marami pa.
Dito na kami.
Pero pag ganito sir, ganito kaliwanag na.
986 po.
786, sakop nyo to sir.
Opo, ito sakop namin.
Sir, gano'ng kadilim dito dati?
Nako, napakadilim. Eh, ang laking liwanag ng binigay nila.
Mga alas 2, alas 3 sir, marami pang mga naglalakad dito, pauwi.
Meron po, marami pa po.
Ano, yung mga nagtatrabaho.
Mga galing ng trabaho, opo. Eh, ngayon, maliwanag, makikita sila, tsaka yung nagtatapon ng basura.
Yung number one advantage dito sir, yung mga magtatapon dito ng basura.
Opo, eh, sa island.
Kasi hindi nila inaantay yung garbage truck, tinatambakan nila.
Kaya, oo, tinatambakan nila. Eh, ngayon maliwanag, maano sila, maiilang sila.
Yung mga kable sir, anong klase yung tinitira nila? Yung mga sa kuryente.
Ito po, yung dito sa telepono, sa taas.
Ayan, sa talaser yan.
Ayan, inaakyat nila yan.
Ah, so yun pala yung kan.
Ngayon maliwanag, eh, maiilang sila ngayon.
Ah, saka kuha naman yung CCTV dito sir, kaliwat kanan no.
Opo, kaliwat kanan. Kaya lang yung iba, siyempre nasira, gawa ng mga bagyo, hindi pa namin nare-repair yung iba. Pero meron naman po, marami naman.
Ah, meron na. So itong pinailawan sir, simula dito sa may hanggang Pedro Gil.
Hanggang Heran po, hanggang Heran. Mula Onyx hanggang Heran, o Pedro Gil.
Ah, simula dito.
Opo, simula dito.
So yung mga may central na concert may puno.
Wala pa po yun doon sa Dagonoy.
Wala pa.
Oh. Dito lang po sa Onyx.
Ah, so meron pang part 2 to. Ito sir, diretso ng Zobel na yan sir, di ba? Ayan, so ang mga target nila dito kabayan yung mga kon dyan. Yung mga nagtatapon pala dito ng basura. Dito yung target nila. Kaya pala sira-sira yung mga halaman dito. Dito silang tatapon. Ha? Ayan.